I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Tapos ngang pag-usapan ang pag-attend ng ating Belle Mariano sa kasal ni Ate Ella na kapatid nga ng ating Donny Pangilinan, na kung saan ay talagang nag-trending nga ang larawan nila together, lalong-lalo pa ang pagkumpirma na diretso nga itong ating Belle sa event nga ng Unilever. At talagang pinag-uusapan na nga rin ngayon sa social media ang isang larawan ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay sweet na sweet nga sila habang nakasakay sa Viking. At ayon nga dito, no camera rolling, just DonBelle enjoying riding a Viking. At ayon naman dito, si Belle nakaangkla na nakasandal pa. Kaya ang saya ni Donny. Sabi niya, two points. Good morning, self. Dahil grabe nga talaga ang umaga natin. Pinahimlay nga agad tayo ng ating Donny at Belle Mariano. Lalong-lalo pa nga mamaya at meron ngang event itong ating Donny at Belle para sa kanilang mall show sa Can't Buy Me Love na talagang inaabangan na nga, talagang dinudumog na ng maraming bablis ngayon. Kaya stay tuned lang tayo for more update.